Sa madaling salita, ang na-experience ko pa, ngayon, di ba kanina sabi ko halal? Oh, natuklasan ko na halal dahil nasarapan ako sa lahat ng produkto ng DXN. Pangalawa, health, na healthy ako, nawala yung sakit ko. Bakit kaya? What is the evidence behind na yung healthy po ay nakukumpleto sa sarili ko? Alam niyo kung anong kasagutan. Very simple, naka-tour ako. Naisali ako ng tour na nakapunta ako ng Malaysia. Kung may naramdaman ako, yung kung hindi nawawala ang sakit ko, hindi naman ako makakasama sa tour. Hindi man ako nakakasama sa promo tour. Din sa ngayon, nandito po ako. Na-feel ko yung kasayahan ng healthy ko. Masasabi ko completely ang health ko ngayon sa awa ng Diyos. Pangatlo, then wealth. Bakit wealth? Alam niyo, pagdating ko ng Maynila, pagdating ko ng Maynila, lablab, yung mga pamangkin ko, sabi ko, kaya nandito ako ngayon, magtu-tour ako ng Manila. Sabi nila, "Anong pupuntahan mo ng Maynila?" Nabigyan ako ng qualified tour from the DXN product. Sabi na, "Silang nagbigay sa'yo ng ano, ano ba yun, pamasahe mo, lahat-lahat, yung gastos mo." Yes, completely. Sila po ang nagbigay sa akin ng, ano ba yun, yung tour ko, yung hotel ko, at saka yung pagkain ko, at saka libre pang mga sasakyan ko. Pagbaba ko na may bus na, may guide tour ako. Wala akong ibinibigay kahit single centibos sa mga guide tour at saka sa bus, sa hotel na binabayaran ko. Wala. Then, after that, sabi nila, "Ano yan? Ano yan?" Sabi nila, "Mabuti gani nakabili ako sa Manila ng product na Lingzhi. Pinatikim ko sila, pinainom ko na sila. Eh, sabi nila, "Masarap pala, masarap pala." Then sabi ng isang ano ko, pamangkin ko, sabi niya, "Sasali na lang ako, may form ka." But to see that I have no form that time. Then ang ginawa ko, dito ko ngayon i-member sa Marawi. Kinuha ko yung ano nila, yung name nila, yung ano ba yun, ID nila, as well as the signature na ilalagay doon. Yun ang itatap ko sa form nila, nakalagay doon. Dalawa. Tapos pagdating ko, galing ako Malaysia, nagdala ko ng maraming produkto na yung pera ko na ringgit na nag-change ako sa Maynila, mismo sa airport, doon ako nag-change ng 15,000, tapos ibinili ko lahat ng produkto. Then inidagdag ko yung, ano ba yun? Yung bonus ko na ibinigay sa amin, Ibinili ko lahat ng produkto sa Malaysia.
Ng company.
Din sa madaling salita, pagdating ko sa Manila, nakabili na naman ang mga pamangkin ko, almost 15,000. Yan, dala ko ngayon ang pera ko na 15,000 na naibenta ko sa produkto. Kaya yan ang kagandahan, kasarapan ng DXN na kaya halal, healthy, wealthy, happiness, happiness dahil nakapag-tour ako ng Malaysia na libre hotel, libre pagkain, libre bus, at saka nakikita mo mismo ang company ng DXN mismo sa Malaysia. And at last, nakikita ko ang different faces sa Cyberly na yun, that is the day of the 13th anniversary of Malaysia. Ang sarap ng buhay. It is very happy to see sa lahat ng mga taong nakikita ko doon with the award of different people in Malaysia, in our country. That's all. I love you.
Okay.